Nag-aura farm lang ako sa ibang planeta nang biglang natepelort ako sa mundo ng mga mortal. Meron daw akong urgent mission. At yun ay hanapin kung sino sa 52 nilalang na nandito ang pinakamalakas. Meron akong limang makakasagupa at kailangan kong manalo ng dalawa hanggang tatlong beses dahil top 32 lang yung kukunin sa single elimination. At dumating ng una kong makakasagupa. First battle.
In 3, 2, 1, go!
Uy! Bakit ka nagka-climb? Ay, very delicate! Oh!
Extreme finish, 3 points para sa akon. Second battle.
In 3, 2, 1, go! Shoot! Good dodge. Score natin!
Over finish, 2 points para sa akin. Ang final score, 0-5. Abay, parang napadaan lang si Akaw. Ako lang ata ang pinakamalakas sa planetang Tao. Ito na ang pangalawa kong kasagupa. First battle.
In 3, 2, 1, go shoot!
Over finish, plus 2 points para sa akin. Second battle.
In 3, 2, 1, go shoot!
Burst finish, 2 points para sa akin. Ang final score, 0-4. Abay, sobrang lakas ng aking kapangyarihan ah. Wala pang nakakascore sa akon kahit isa. At eto na ang pangatlo kong kasagupa. First battle.
In 3, 2, 1, go shoot! Good dodge tayo.
Uy! Uy!
Sarado,
Nice. Pakipost na today. Ora mismo.
Extreme finish, 3 points para sa akin. Second battle.
In 3, 2, 1, go shoot! Good dodge tayo.
Paunahan nga palang maka 4 points sa tournament na to. Pag patagalan ng ikot, 1 point. Pag napaket or burst, 2 points. Pag nahulog sa arena or extreme finish, 3 points. Meron ka lang tatlong Beyblade na pwedeng gamitin. At bawal ang magkakamukhang parts. Spin finish, plus 1 point para sa akin. Ang final score, 0-4. Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga mortal. Ngunit sa lakas ng aking puwersa, may nangyaring hindi inaasahan. Nung chinek ko ang aking mga Beyblade, nagkaroon ng crack ang aking Black Phoenix Wing. Ah! Dito, bigla akong nanghina at naubos ang aking lakas. Siya kasi ang kauna-unahan kong partner nung nagsimula akong mag-Beyblade. Madami kaming binugbog, dinurog, mga burst at over finish, mga extreme finish, at more importantly, pinababa namin ang value ng Aero Pegasus. Yung last battle ko pala, yun na pala yung last extreme niya para sa akin. Habang siya ay nag extreme, naririnig ko ang kanyang sinasabi. Ay, Aibo, <coughs> hindi ko na kaya. Ngunit sa aking huling sandali, <coughs> Hindi kita bibiguin, Aibo. Katapusan mo na, Eugene! Extreme finish plus 3 points sa akin. At doon na nga nagtapos ang buhay ng aking Black Phoenix Wing. Meow, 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 meow. Hindi na kasi allowed gamitin to sa tournament pag may crack na. Pwede kasi itong sumabog at makasakit ng players. Meron naman ako ditong extra na Red Phoenix Wing. Ngunit iba na talaga ang bonding namin ni Black P-Wing eh. Pero sinubukan ko pa rin gamitin si Red P-Wing sa pang-apat kong laban. First battle.
3, 2, 1, go! Shoot! Good!
Uy! Extreme finish para kay Rold. Second battle.
3, 2, 1, go! Shoot! Okay, good one. Oh!
Over finish para kay Rold. Ang final score, 0-5. Sabi ko na nga be, iba ang kanyang feeling. Hindi ito ang P-Wing ko. At nasira na nga ang aking win streak. Ayaw ko nito. Hindi ko bagaramdam ang aming koneksyon. Pero merong isang Beyblade na bumubulong sa aking isipan. At yun ay ang Navy Phoenix Wing. At ang sabi niya sa akin, gusto mo bang makita ang aking 100% lakas? Kaya naman, hindi na ako nagdalawang isip na dakmain ang sisiw ni Taguro. <laughs> At sinaling ko ang chakra ng aking Black P-Wing sa bago kong Navy P-Wing. At eto na, dumating na ang panglima kong laban. Dito na magkakaalaman. First battle.
Ready? In 3, 2, 1, go!
Uy!
Anong gentle-gentle? Ilalabas ko na ang aking dragon!
Uy! Ngayon lang ako nakakita bumalik sa extreme.
Over finish plus 2 points para sa akin. Aba, nagpakitang gilas agad si Navy P-Wing. Second battle.
3, 2, 1, go!
Uy!
Extreme finish plus 3 points para sa akin. Ang final score, 5-0. Abay, napakahusay. Ramdam ko na ito ang magiging kong bagong partner. At dahil dyan, meron na akong 4 wins, 1 lose. At pang top 3 ako out of 52 nilalang. Kaya naman, pasok na ako sa second phase ng tournament. At 32 players na lang kami. At ang mga susunod kong laban ay single elimination. Meaning, isang talo lang, laglag na agad ako. At eto na ang pang top 32 kong laban. First battle.
3, 2, 1, go! Shoot!
Tirahin mo! Itira mo! Ikaw umatake! Okay.
Spin finish plus 1 point para sa akin. Second battle.
3, 2, 1, go! Shoot!
Woo!
DJ Ray, Stadium 2.
Over finish, 2 points kay 1x1. Third battle.
In 3, 2, 1, go shoot! For aerial.
Extreme finish, pero dahil mabait akong nilalang,
Pagka tumama ba sa launcher ko, boss, aerial ba? Okay. Tumama eh.
Ay, hindi pala.
Kinontes ko ang aking pagkapanalo. Sinabi ko na tumama yung Beyblade ng aking kalaban sa aking launcher habang naglo-launch kami. Kaya nung nireview ito ng judge, good, walang aerial at hindi rin halata na tumama yung Bey ng aking kalaban sa akin. Pero ngunit nag-contest ako, relaunch.
3, 2, 1, go shoot!
Ay! Ay! Grabe naman pumalo yun. Buti kumapit.
Spin finish plus 1 point sa akin. Fourth battle.
In 3, 2, 1, go shoot! Launch.
Kaso siya atak dyan eh. Ay! Yay! Nanalo!
Bakit? Bakit screw mo eh?
O, edi palitin natin. Ayaw mo pala eh, oh.
Over finish plus 2 points kay 1x1.
Good game! Good game!
At doon na nga nagtapos ang aking misyon. Dito ko napatunayan na tineleport ako sa planetang to hindi para maghanap ng pinakamalakas. Kasi ako na ang pinakamalakas. Joke lang. Go, go, go. Kundi para maging honest tayo sa bawat laban sa buhay. Hindi ka man manalo dahil lagi kang tapat sa iyong buhay, kusang darating ang grasya. Kagaya ng nangyari sa akin dito. Abay, ewan ko ba? Para na din ako nag-champion. Meron na naman akong mga bagong crush gear at Tamiya. Ito daw ay galing sa isang kaibigan na ayaw magpakilala. Ipalaro ko raw sa mga alien sa aking planeta. Abay, masusunod yan! Nandito nga pala ako sa Tamiya Underground for the second time. Siyempre, meron sila dito mga Beyblade, Crush Gear, at kumpleto sila dito ng mga parts ng Tamiya. Dito lang yan sa Wilcon City Center ng Quezon City. Sige na, ako'y lilipad na patungo sa aking mundo. Yun lang, once again, this is Yasumeow and see you when I see you.
Lumpia, fresh lumpia. Wow, fresh lumpia.